Hanguin na natin, kakabsat. Yung init pa ng palayok ang magluluto sa gulay. Ayan, baka ma-overcook. Mangan tayo. O, umay kayo, kakabsat, mangan tayo. Pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O, umay kayo, kakabsat. Sili tayo, syempre. Hindi mawawala to. Grabe. Ang bango ng patani. Unang subo, kakabsat, para sa inyo. Talong. Sawsaw natin dito sa may sili. Suka. Tinapa. Mukhang uulan, ah.
Yan, may konting sabaw. Higop natin. Yan, solong talong lang, tsaka patani. Tapos dinamihan natin ng kamatis. O baka may mag-comment na naman dyan na hindi naluto yung patani. Ayan, o, lutong-luto kakabsat. Lambot to. Oh. Ang lambot ng patani. Tapos yung tangkay ng talong, hindi ko tinanggal para may purpose niya, yung hawakan. Ganyan. Suwabe. Panalo, kakabsat. Gimas. Kuha tayong patani. <clears throat> Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iiwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.